Magandang umaga mga bata. Ako si Binibining Laarni, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mga produkto at kalakal sa iba't ibang lokasyon ng ating bansa. Ang mga layunin natin sa araling ito ay, una, nabibigyang katwiran ang pang-aangkop na ginawa ng mga tao sa kapaligiran upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Pangalawa, naipapaliwanag saring gulay at prutas, ang Bulaklak. Ang malawak na taniman ng palay ay matatagpuan sa gitnang Luzon. Malawak na nyugan naman ang makikita sa probinsya ng Quezon at taniman ng abaka naman ang sa Bicol. Alam nyo ba mga bata, na nangunguna sa pagtatanim ng mais ang Cebu? Matatamis ang mga mangga sa Guimaras. Ang Tagaytay at lalawigang bulubundukin tulad ng Baguio naman ang kilala sa tanim prutas at mga bulaklak. Malalawak na taniman ng tubo, saging at kahil ang makikita sa Negros Occidental. Kape naman ang pangunahing produkto ng Batangas at Mindoro. Ang Bukidnon at Cotabato ang may pinakamalawak na taniman ng pinya. Kilala naman ang Davao sa masarap na durian. Malawak ang palaisdaan sa bansa. Sariwa at masarap ang mga isdang nahuhuli sa karagatan, dagat, at ilog ng Pilipinas. Ilan sa mga isdang ito ay tuna, bangus, tilapia, alumahan, lapu-lapu, tambakol, galunggong, at karpa. Marami rin ditong pusit, hipon, sugpo, alimasag, at alimango. May mga produktong dagat din na ginagawa ng maliliit na industriya tulad ng bagoong, patis, tinapa, at daing. Nakikilala ang mga industriyang gumagawa nito dahil sa tamang lasa at timpla ng mga produkto. May mga produkto ring nakukuha sa ilalim ng dagat tulad ng perlas at mga kabibe na ginagawang palamuti. Isa pang produkto na maaring gawin buhat sa tubig alat ay asin. Kilala sa mayaman at malaking pangisdaan sa Pilipinas ang Lok ng Sarangani, Dagat Visayas, Dagat Samar, Dagat Sulu, Golfo ng Davao, Lok ng Naujan sa Oriental Mindoro, Lok ng San Miguel sa Camarines Norte, Lok ng Coron sa Palawan, Golfo ng Lingayen, Lok ng Butuan sa Agusan at Lok ng Estancia sa Iloilo. Mayaman din ang bansa sa mga minerals, kaya maraming mga Pilipino ang nagtatrabaho o naghahanap buhay sa minahan. Isa ang Pilipinas sa mga nangunguna sa produksyon ng tanso, ginto, at chromite. May matatagpuan ding minahan ng pilak, petrolyo, apog, at platinum sa bansa. Ang mga lugar ng Baguio, Camarines Norte at Davao ay kilala sa mina ng ginto. Ang malalaking minahan ng tanso naman ay matatagpuan sa bulubunduking lalawigan ng Surigao, sa Cebu, Pangasinan, Isabela, at Zamboanga del Sur. Minahan ng pilak naman ang nasa Batangas, chromite Mahuhusay na manlililok ng Paete, Laguna. Matitibay na bag at sapatos na gawa sa Marikina. Alak tulad ng tuba at lambanog naman ang kilalang produkto ng Quezon at Laguna. Kung susuriin, ang pagkakahawig at pagkakaiba ng mga produkto at kalakal sa iba-ibang bahagi ng bansa ay naaayon sa kapaligiran. Mula sa kanyang kapaligiran, pinauunlad ng tao ang mga hilaw na material batay sa kanyang kakayahan at pangangailangan. Kung kaya, hindi lahat ng tao ay nagsasaka, nangingisda, o nagmimina. Ang iba ay gumagawa ng iba pang mga produkto gaya ng kape buhat sa pagsasaka, at daing buhat sa pangingisda. Sa gayon, natutugunan ng tao ang kanyang pangangailangan. Sagutan ang pangalawang Tukuyin ang mga pakinabang na pang-ekonomiko. Isulat ang titik ng tamang sagot.
Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.